Ayan, nagpapakulo po ako para sa boil sa tea. Mag, uh, maglagay po, mag-boil po tayo ng tubig para sa ating tea. Ayan, ito na yung ating uh, ubos ko na yung aking ginawang um, kombucha. So, pinapakita ko sa inyo. Yan ang um, tinatawag nilang uh, SCOBY. Mother na fungus. Yan ay klase ng fungus. So, ito naman ay ginawa kong, uh, ginawa ko talaga ito na cover niya. So, maghanap lang kayo ng lumang ano, one hundred percent cotton na t-shirt na hindi nyo na ginagamit, na balak nyo nang itapon at gawin yung ganito. Ayan o, oh, pang cover. So, ganyan yan. Tapos, ang tea na gagamitin natin ay one hundred percent organic green tea. Pwede rin natin kayong gumamit ng organic black tea. So, ito ang meron ako ngayon. Nag-sale siya. Tapos, pag naubos yan, ay ito nang isunod ko. Masarap ito. Uh, organic, see? Green tea. Yan yan. Um, meron akong example dito na hindi natin pwedeng gamitin. Uh, ito ay uh, Earl Grey. Uh, hindi lang itong Earl Grey, Earl, sorry, Grey na tea na hindi natin pwedeng gamitin. Basta hana, tingnan niyo lang sa likod. Ang um, hindi pwedeng gamitin ang tea na merong nakasulat dyan ay natural oil. Ayan, oh, oil. Um, natural oil of uh, something something. So, yeah, hindi pwede natin gamitin ng tea na merong oil nakasulat doon. Ito ang example ko. Kasi ito ang meron ako. Ayan, nakalagay dyan. Ingredients, black tea, natural oil. Ayan, hindi pwede yan. Ayan, oh, natural oil. So, let's proceed. Lagay ko lang yan dyan.
So, ito ang gamit ko, pinaglalagyan ko ng boiling water. Ito ay eight cups, two quarts. Yan yan. So, meron din ako nitong chopstick pang halo mamaya. So, lagay lang natin dyan sa gilid. Tapos, kuha tayo ng uh, ginamit ko last time apat. Kaso nga lang, mas gusto ko yung mas uh, nalalasahan ko yung tea. Uh, para na rin akong nagtiti. So, kaya ang gamit ko ngayon, ang uh, ang ginagamit ko, ano ba yan? Ay limang ganito, tea bags. Uh, so, one, uh, three, four, um, five. Yan, limang tea bags. Gagawin na natin yung hot water. Huwag nating punuin kasi lagyan pa natin ng ice mamaya o kaya malamig na malamig na tubig para mas mabilis mag-cool down. So, ganyan yan. Gawin lang natin yung kalahati kasi mamaya lagyan natin ng ice. Yan yun. Okay, so after ten minutes, pwede nang haluin. Ilagay natin dito. Mainit pa ito ng husto. Um, kaya ako sinisave itong mga tea bags kasi nilalagay ko sa aking mga halaman. Um, ganyan. Alisin ko yan. Ngayon, maglagay tayo ng asukal. Uh, ang gagawin natin ay two-third, two-third cup full. Yan ah, two-third cup full uh, na sugar. That is one hundred fifty milliliters. And, uh, ang gagamitin po natin ay organic sugar. Yan yung ano, uh, sugar cane.
Pero, naubos ako noon, kaya ito ang gamit kong sugar ngayon. Ayan. White sugar. Okay. Then, sorry, mixed. Ayan, nag-melt na ata yung asukal. Mainit. Ayan. Tapos kuha tayo ng ice. Ito po ay malamig na tubig. Sama lang natin dyan. Pwedeng malamig na tubig o kaya ice. Ito, ang gamit ko ay ice para mas mabilis. Oopsie. Mabilis siyang mag-cool down. Yan, ganyan lang kadali gumawa ng kombucha. Uh, i-research nyo na lang po kung ano yung uh, benefits, good health benefits ng kombucha. Ito na yung aking iniinom. I changed my consumption of soda, yung Coca-Cola, mga ganyan, Pepsi, kaya Sprite, orange, mga ganyan. Pinalitan ko na ng ganitong drink. Uh, it's healthier. Ayan. Yan, cool down na rin siya, oh. Pwede nang ilipat ko doon sa aking kombucha.
Kombucha, ano, vase. So, pag gumawa tayo ng kombucha, mag-prepare tayo ng kombucha ay um, mas maganda po yung glass. Kasi po, yung kombucha ay may lactic acid. Nag, ano siya ng lactic acid. Pag plastic kasi ang gagamitin natin ay kinukurod niya ata yung plastic. Kaya mas maganda ang glass na paggamitan. At ito naman, uh, wag po natin, wag po natin, oh, so anyway, lagay ko muna. Ito na yung SCOBY. Let me show you. Ito ang mother. Ang sinasabi nilang mother niya. Ito na ang, ito na yung fungus. So, i-research nyo na rin po. Kasi hindi naman po ako expert sa mga ganito. Ang makukuha mo dito ay probiotic. Sa atin, ang probiotic kasi ay yung, anong tawag nun? Uh, Yakult. Niyan. Kung mainit kasi ang uh, yung tea na ginawa natin, maluluto niya itong um, SCOBY. Maluluto niya yan. Mamatay. Tapos, pagbuksan mo na after seven days, uh, makita mo mold na lang. Uh, hindi na ganyan. Oh. See, healthy SCOBY. Ganyan. Oh. Ganyan ang itsura. So, ilagay na natin. So, tamang-tama lang, oh, sa yung, ano na to, two quarts ng measuring, ano ko, cup. Tamang-tama lang ang um, amount niya dito sa pinaglalagyan ko rin. Ayan, oh. So anyway, ito na nga. Ito yung ginawa ko. Huwag niyo po siyang takpan ng mahigpit na maghigpit. Um, para makahinga naman yung uh, itong SCOBY natin, yung fungus natin. Uh, gumawa ako ng, naghanap ako ng lumang t-shirt. Uh, one hundred percent cotton ng uh, dam-, na damit ko. Um, so, ginawa kong ganito. Nagtahi na lang ako ng cover niya. Ayan, oh. So, I did, I made two like this. Uh, yung isa, minsan nilalab. Pag nilabhan mo, meron kang ipalit. Kaya ganyan, oh. Mm.
So, ito na yun. Pakita ko sa inyo. Yung uh, SCOBY na to, uh, wag nyong itapon. I-layer nyo lang, ilagay nyo lang dyan. O kaya, uh, kung gusto nyo, kung makapal na, kung gusto nyo, ano kasi it, it takes space, gusto nyo yung hatiin at bigay nyo sa kapitbahay nyo, kaibigan nyo, kapatid nyo, any uh, uh, friends, co-workers, ganun, pwede nyong ibigay. At gagawa din sila ng ganyan. Kasi ito yung... So, anyway, um, para sa akin, uh, it, uh, for, sa five days na ganito, yung, kasi ibuburo natin, ilagay po natin sa, sa warm and dark place, uh, for five days. Para sa akin, five days is good kasi nalalasahan ko pa yung konting tamis nung asukal. Um, tapos, uh, pag pinalampas mo ng uh, seven days and uh, beyond, let's say ten days, maasim-asim na ito. Kung gusto niyo yung maasim-asim, pwede niyo gawing eight or nine days uh, na iinumin. Pero para sa akin, four, four or four days, uh, four to five days. Uh, sa four days, uh, tinitikman ko na. Um, so yeah, four or five days na nakaburo na ganito, masarap na yung lasa. Para na yung sa uh, store uh, na nabibili. Para naman na, kasi kung di nyo kayang ubusin, ilagay nyo sa fridge, uh, sa fridge nyo yung iba para hindi um, uh, bumagal yung fermentation niya. Uh, so, ganyan oh. Takpan nyo lang na ganyan. Tapos, lagyan nyo ng date. Uh, yan, ginag date na ganyan, oh. Ganyan. Mga date. Lagay nyo lang ganyan. Katulad ngayon, lagyan ko ng date ngayon yan. Tapos, lagay ko na yan sa dark uh, place, sa aking pantry.